Hello, Mochi! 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 Wow, ang cute! Ang galing. Sinong cute sa ating dalawa, Mochi? Mochi, sinong cute sa ating dalawa, Mochi? Halika dito. Halika. Huwag mong kagatin ha, kakakaturok ko lang kahapon. Na. Sao na lang ni Mochi. Mochi! Hello. Hi, Mochi! Bakit nagagalit ka? Ha? Ba't galit ka? Ba't galit ka, Mochi? Mochi, halika nga. Usap tayo. Ayos.
Ang O A nyo, pakadami.
Dito ka. Usap muna tayo.
Ang dami-dami pa eh.
Come. Ayaw mo.
Siya sabi ko na sa tele.
Ate Lechon, niloloko ka lang.
Kasi man, dami.
Um. Hoy, Mochi.
Dami na.
Mochi, halika dito. Halika, halika. Oh, Diyos ko. Ano ba naman ito? Di ba? <laughs> Inggit ka? May mochi kami eh. Ayan o, ito yung kumagat sa akin, si Mochi.
Kinagat ka ba niyan, ta?
Hindi. Yung isa. Ay, yung isang gala. Ito yung mochi namin. Oh, ay, mochi, mochi. Ang cute naman ito. Ay, oh, cutie. Mm. Mm. Hello. Oh, Diyos, ginoo ko ang mata. Grabe, parang owl.
Ah,
Uy. Uy. Hmm. Hmm. Sino kamukha?
Kiray.
<laughs> Si Kiray. <clears throat> Sino kamukha? Mochi. Mochi. Sino kamukha?
Ano ibebenta?
Hello mga kapaksiw. Ito yung ano?
Paano ibebenta?
Persian cat. Ayan o. Cute kaayo.
Wala mo kasi pera na.
Cute kaayo. Bagay talaga sa nagdala.
iipon na lang ako.
Akala mo, di, akala mo rich, no?
Hindi ko lang bumili.
Doon.
Tingnan mo yung nagdala.
Benta mo yun, no?
Ops. Ops. Tingnan mo mga kapaksiw, oh. Yung mochi namin, bagay sa may bitbit. Ang mayaman na si Bebeth Paksiw Vlog.
Si Bibit.
Ha? Di ba? Tingnan mo.
Yan, D I Y. Stop. D I Y.
Hoy! Hoy, tingnan mo nga muna. Di man siya mo tingin. Uy!
Yan ang mahal ulo niya. Kaya nga di.
Ayaw nga eh. Di.
Shy type.
Gilok man niya balahibo. <laughs> Ma'am, nagilok sa balahibo ani oy. <laughs> Hello! Good evening mga kapaksiw. Ito yung mochi namin. O, ayan oh. Bagay sa nga nagbitbit kay Ate Bibit, Gabasa Paksiw Vlog. Hi mga kapaksiw, good evening sa inyong lahat. Paalam ka na muna.
Kapaksiw, tapos nagbabantay ka ng pusa.
Paksiw, kapaksiw. Ito yung si Mochi mga kapaksiw. Oh.
Narinig na kami.
Ayan oh mga kapaksiw. Mga kapaksiw.
Third.
Uh, bye-bye mga kapaksiw, bye-bye.
Baka naglalakad.
Ilang taon ka na ka?
Bye-bye mga kapaksiw.
Dami.
dose?
Dito tayo mga kapaksiw.
Grade six. Ganyan din siguro ko nagkaano.
Hi mga kapaksiw, ayan. Magpaalam ka na, Mochi.
twelve, thirteen, no?
Mochi, magpaalam ka na, Mochi.
Hindi, grade six.
Bye-bye mga kapaksiw.
Maaga na yan, twelve.
Good evening.
Kaya isa, thirteen.